Magandang araw, mga mare at pare. Dahil maganda na po ang sikat ng araw, saka medyo maaga po kaming nagising ng mga bata. Ayan na nga po, naglakad-lakad kami dito sa may ilog. Habang naglalakad kami, may nakita akong isang prutas dito, mga mare at pare. Ayun o. Di ba ito po yung nasa Facebook, yung kinakain nila yung nasa loob. Tas parang masarap siya, mga mare at pare. At ayan na nga po, pumitas ako ng ilang piraso para mamaya titikman ko po kung anong lasa niya. Ayan po siya, mga mare at pare, oh. Medyo maliliit lang po to, pero yung nakikita natin sa video sa Facebook, malalaki po siya, oh. Oh, daming bunga, mga mare at pare, kumpul-kumpul siya para lang lansones. So, nakakatuwa. Hindi ko po alam kung anong tawag dito, pero yung natatandaan ko po nung elementary kami, yung dahon nito, ano, ginagamit na pang-is-is ng bangko. Kasi yung bangko namin ng elementary, ano siya, bakahoy siya, mga mare at pare. At ayan na nga po, oh, binuksan ko, oh. Yan po ang nasa loob niya. Oh. Di ba, mga mare at pare, ang ganda ng nasa loob. Mamaya po tikman natin kung anong lasa. Ay, ako lang po pala titikim, mga mare at pare. Tikman ko po. Ay! Yung lasa po niya, mga mare at pare, parang kakaiba. Parang mapait na mapakla yung mga <laughs> mare at pare. Tingnan niyo yung itsura ko. At ayan na nga po, mga mare at pare, pakita ko lang po dito sa inyo yung ilog. Ayan po, oh. Medyo malalim po siya. Pero hindi naman po as in malalim. Hanggang ano lang siya. Siguro hanggang bewang. Ayan, ganun lang po, mga mare at pare. Pinaligo ko lang sandali dyan yung mga bata para ma-experience nilang maligo sa ilog kahit papaano. Salamat sa panonood, mga mare at pare. Maki-like and share na rin po. Sana po huwag kayong magsawang manood sa mga video ko. Salamat!